Bago natin simulan ang kwento, ay shoutout muna sa lahat ng nakikinig ng mga sabongero at sa lahat ng mga OFW na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Yun lang. Maraming salamat. Simulan na natin to. Habang papalapit siya, may bigla na lang isang lalaki ang humarang sa kanya na may mga nakasabit na mga agimat sa katawan. Kaya naman dahil dito, biglang natigilan ang mga animoy nagdadasal. Sino ka? At ano ang pakay mo sa aming teritoryo? Wika ng lalaking humarang sa kanya. Kaya ang lahat ng mga tao doon, nasa kanila ang atensyon. Dakpin na sana itong si Fidel ng grupo. Ngunit pinigilan sila ng lalaking humarang sa kanila. Kayo ba ang samahan ng mga santigwar? Sagot niya dito. Ah, sumunod ka sa akin. Sasamahan kita papunta roon. Sagot naman ng lalaki. At naglakad ito na siya namang sinundan niya. Nagtataka noon si Fidel dahil animoy walang pangamba ang mga ito na makaharap niya ang pinuno nito. Dapat sa bungad pa lang, dinakip na siya. Pero hinayaan siyang makapasok. Pagdating niya sa looban ng baryo, nasipat niyang merong mga taong nakaupo na animoy yun ang mga pinuno ng samahan. Pinuno! May panauhin tayo. May sadya siya sa atin, kaya sinamahan ko siya papunta rito. Sige, patuloyin mo. Wika nito. Maupo ka, bata. Ano bang sadya mo rito? Bakit narito ka? Pinapapunta ko ng albularyo dito nung pumunta siya sa bahay ni Tandang Pilimon kahapon. Ang sabi niya, kayo daw ang makakagamot sa ganong uri ng sakit. Paglalahad niya dito. Oo, tama ka. Kamusta naman ang ibinigay naming gamot na isang langis kahapon ng albularyo? Wika nito sa kanya na labis niyang ikinagulat. Alam mo, iho, hindi basta-bastang gamot yon sa kulam lang. At hindi kami basta-bastang gumagamot nang hindi namin kauri.
Paumanhin po, pero kailangan namin ang panggagamot nyo. Pakiusap po. Kailangan ito ng kaibigan ko. Sabihan nyo lang kung kailangan ng bayad. Ah, <laughs> kaibigan mo pala ang matandang yon. Alam mo, hindi talaga kami nanggagamot ng hindi namin kauri. Dahil taliwas ito sa aming mga ninuno. Ang sabi ng albularyo, nanggagamot kayo ng ganong karamdaman. Muling sagot ni Fidel. Hindi nga. Sige, hindi na bale. Kahit taliwas ito sa aming paniniwala, dumito kayo ng ilang araw at kami na ang bahalang manggamot. Alam kong magaling ka sa larangan ng digmaan. Membro ka ng mga hamugaway, di ba? At nabalitaan kong kayo din ang pumuksa sa grupong yon. Kailangan namin ng tulong mo, bata. Wika ng pinuno ng samahan na siyang labis niyang ikinagulat. Paano niyo nalaman ang nakalipas na nangyari sa buhay ko? Sino ba kayo? Wika niya. Nang may biglang sumingit sa kanilang usapan na isang lalaki. Kailangan namin ang abilidad mo at hayaan mong tulungan kami dahil tutulungan din naman namin kayo. Pero kailangan ko nang umuwi dahil may sakit ang kaibigan ko. Muling sagot niya. Huwag ka nang mag-alala. Kami na ang bahala kay Ginoong Pilimon. Dumito ka muna. Wika ng isang pinuno. Ano bang kailangan kong gawin kapalit ng tulong nyo? Wika niya sa pinuno. Tulungan mo kami sa digmaan mamayang gabi. Malakas ang kalaban namin at kinaya ang sinumang nagtataglay ng lihim na karunungan. Sasalakay sila dito mamayang gabi. Inaasahan ko na ikaw ang may kakayanang pigilan sila. Wika ng pinuno ng mga santigwar. At habang nag-uusap sila, muling sumingit ang lalaki sa gilid niya.
Nalaman din namin na hindi totoong pera ang binigay sa inyo ni Timyong. Sa pagkakaalam namin ngayon, naging dahon na ang mga pera. Alam mo kasi Ginoo, yang si Timyong at si Pilimon, hindi magkaiba ang lahi niyan. Sadyang hindi lang talaga sila magkasundo. Dagdag pa ng lalaki na siyang hindi naman niya pinaniniwalaan. Maya-maya pa, may ibinigay ang pinuno ng samahan sa kanya na isang boteng may langis na merong ugat na nakababad. Ito tanggapin mo. Ito ang pipigil sa pinalipad ng mangkukulam laban sa kaibigan mo. Pero bukas ka na maring umuwi dahil may kaharapin tayo mamayang gabi. Wika ng pinuno ng samahan. Pagsapit ng gabi, matapos maghapunan, dinala siya ng isa sa kanang kamay ng samahan sa isang budigang naglalaman ng mga sandata. Lahat ng uri ng patalim ay naroon sa bodegang yon. Isa na doon ang tinatawag na kalis. Tinititigan niya ang bawat sandata at meron doong mga kampilan. At napag-alaman niyang halos lahat ng gamit doon ay may bahid ng patayan o dugo. Lumabas siya ng bodega at wala man lang dala na gamit niya sa digmaan na siyang ipinagtataka ng lalaking nagbantay sa kanya. Bakit ka lumabas ng bodega na walang kahit ni isang gamit na kinuha? Bungad nito paglabas niya ng pinto. Kung gusto niyong makatulong ako sa labanan, kailangan ko ng isang sandatang wala pang bahid ng dugo ng digmaan. Wika niya at naglakad papasok sa kanyang magiging silid. Habang nag-iisip sa silid na kanyang kinaroroonan, may biglang kumatok sa pinto at tinawag ang kanyang pangalan. Pagbukas niya, nakita niya ang kanang kamay ni Ignacio na pinuno ng samahan. Inabot nito ang isang kampilan na kanyang hiniling sa pinuno. Matapos nitong iabot ang sandata, agad naman itong tumalikod at umalis. Maigi niyang pinakiramdaman ang kampilan bago kargahan ito ng mga dasal.
Sakto naman nakakatapos lang niyang gawin ang mga bagay na yon. Nang muling bumalik ang lalaki at nagmamadaling tinawag siya. Ginoo, narito na ang sumalakay. Matapos noon ay agad nang lumabas si Fidel. Sinundan niya ang mga miyembro ng mga santigwar sa pinuntahan nitong lugar. Pagdating nila sa isang medyo mapatag na lugar, doon niya nasilayan ang 10 kataong nakatayo. Meron din itong mga kasuotan na may nakasulat na mga Latin. Lahat din ng mga ito may kanya-kanyang mga sandata na may sariling gamit sa pakipagdigma. Puno din ng mga anting-anting ang katawan nito na siyang ikinagulat ni Fidel. At ang kinakatakutan ng mga santigwar dito ay meron itong presensyang hindi kanais-nais. Kasabay ng pagdarasal ng mga ito ay ang pag-atras ng pangkat ng mga santigwar. Dahil sa mga nakita ni Fidel, inusal niya ang pinakamalakas na sandata ng espiritual na itinuro sa kanya ni Tandang Jem. Pag-usal niya ng mga katagang yun, ay inihip niya ito sa bitbit niyang kampilan. Dahil ang akala niya noon, mga aswang lang ang kaharapin niya. Maya-maya pa, lumapit ng bahagya ang isa sa mga kalaban at sa hindi inaasahan, nagsalita ito ng, "Umalis ka na sa grupong yan. Kung ayaw mong pati ikaw sasamay namin." Pero hindi nakinig itong si Fidel sa mga lalaki at itinaas ang kanyang kampilan. Laking gulat ng mga kasama niyang nakatingin sa kanya dahil kisap mata lang ito sa kanilang mga paningin nang pinagsusugod ni Fidel ang mga kalaban. Sa bawat mga kalaban na kanyang madaanan ay napuputol ang mga braso nito, kundi mga paa. Nang masipat siya ng ibang mga kasama nito, pinutulan niya ng mga kamay ang kasama nito. Walang habas naman siyang pinagtutulungan ng mga ito. Subalit, animoy sumasabay sa hangin si Fidel sa sobrang bilis ng galaw nito.
Ang mga nilalang na kinakatakutan ng mga santigwar ay walang kahirap-hirap niyang pinahirapan sa laban. Hanggang sa may tatlo sa mga ito ang nagtanggal ng maskara at talukbong sa kanilang ulo. At ang itsura ng mga ito tumambad kay Fidel ang pamilyar na mukha. Mga wala kayong awa! Makakarating ito kay Ginoong Timyong, wika ng mga lalaki. At dali-daling inakay ang mga nasugatan habang umalis sa lugar. Matapos nun, kumaripas na ito ng takbo, papasok sa kagubatan. Susundan pa sana ito ng grupo, ngunit pinigilan ito ni Noli. Dahil alam niyang grupo ito ni Timyong. Tapos na ang pinagawa niyo sa akin. Pwede na bang makauwi? Wika niya. Oops! Hindi pa tapos ang trabaho mo. Papayagan kitang umuwi. Ngunit siguraduhin mong bumalik ka bukas. Tandaan mo, hindi pa tapos ang gamutan sa kaibigan mo. Kapag may tigil yon, mamamatay siya. Wika ng pinuno ng samahan. Kaya kinabukasan, agad nang lumabas si Fidel sa baryo na walang binitawang salita. Ngunit habang binabaybay niya ang daan pabalik sa tahanan ni Manoy Pilimon, may humarang sa kanya na dalawang babae. Kilala niya ang isa dito at ito ay si Susan. Fidel, sandali lang. Kakausapin ka ng isa sa mga anak ni Timyong. Ginoo, bakit ka nagpapagamit sa mga santigwar? Huwag kang magpaalipin sa kanila. Hindi ka dapat nagpapagamit sa kanila. Dahil kalaban sila ng aming ama. Alam mo, kahit ganun magsalita si ama kay Ginoong Pilimon, may awa pa rin siya dito. Wika ng babae na siyang ikinagulo ng isip niya. Kailangan ko ito para sa ninong ni Susan, sagot niya. Tigilan mo na ang pagpapagamit sa kanila. Sasabihin ko sa iyo ang lahat ng tungkol sa mga samahang yon. Wika muli ng babae. Hindi na kailangan dahil panggagamot lang ang hinihiling namin sa kanila. Sagot naman dito ni Fidel.
Ngayon alam mo na, nakaaway namin ang samahang yan. Sinabi ng aking ama na huwag kayong kamuhian dahil kaibigan pa rin ang turing niya sa inyo. Pero anong ginawa mo? Dapat sinabi mo muna sa amin ang kalagayan niya bago kayo pumunta sa grupong yan. Hindi mo pa alam ang tunay na lahi namin at ang lahing nananalaytay sa pamilya ni Manoy Pilimon. Wika ng babae. At lumakad na itong si Fidel habang nakasunod kay Susan. Hindi noon inaakala ni Fidel na ang totoong ugnayan nila Timyong at ng kaibigan niyang si Pilimon. Habang naglalakad noon silang dalawa ni Susan, ay hinarang naman sila ng isang lalaki. May dala itong pamalo habang galit na galit na nakatitig sa kanila. Hoy! Anong ginagawa mo? Ibaba mo yan! May balak ka bang sugurin kami? Wika ni Fidel ngunit agad itong lumusob. Kaya pinatago niya ang babae niyang kasamang si Susan. Nagbuno sila ng lalaking humarang sa kanya habang maigi naman niyang iniiwasan ang dala nitong pamalo. Ngunit napatigil ang lalaki nang sinigawan siya ng babaeng nakausap ni Fidel kanina. Naitigil ang kanyang ginagawa. Pati ako mga kaermitanyo naguguluhan sa kwento na ito pero pakinggan pa rin natin kung ano talaga ang totoong nangyari. So punta tayo sa shoutout. Shoutout kay Arminton Marlon, Eduardo Mawile o Edward Mawile, shoutout sa iyo. Sherwin Olfindo, shoutout sa iyo. Randy Cabanero, shoutout sa iyo. Rogelio Parot, shoutout din sa inyo. Melvin Namulaba from Guihulngan City, Negros Oriental, shoutout sa iyo. Joby Saruna from Surigao City, shoutout sa iyo. Jimbo Cuenca, shoutout sa iyo from Cavite. Galing kay Onel Pontillas, shoutout daw sa anak niya na si Kobe Pontillas. Ferolin Family sa Ampalaya Chapter 4, Digos City. Maraming salamat sa inyo. Shoutout kay T. Manilio from Bohol. Galing kay Felix Abiog, shoutout daw niya from Batasan Hills, Quezon City. Felix Abiog. Pati pala sa Sibugoy Abiog, Karen Francisco, shoutout niya sa asawa niya si Francisco F. Dasma Cavite.